Hello guys, video guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. So, ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni ReymarkGonzales. Sabi niya, uh, dito siya nag-comment sa title ng video ko na sabi ko, kailangan pa bang mag-O W A at P D O S kahit ex-abroad na? So, ito yung sagot, ito yung katanungan ni ReymarkGonzales. Okay, sasagutin kita. Sabi niya, ma'am, sa Saudi po yun ang inaabangan ko. Okay, ganito yun. Kung same country lang yung babalikan nyo or pupuntahan nyo, sabihin na natin ex-abroad kayo, ano, uh, nakapunta na kayo ng Saudi. So, hindi nyo na kailangan mag-O W A. Pero, kasi language yan, di ba, and culture. So, hindi nyo na kailangan. Pero kung uh, hindi pa kayo nakapunta ng Saudi, sabihin na natin galing kayo ng Singapore tapos pupunta kayo ng Saudi, kailangan nyo pa rin mag-O W A. Pero yung P D O S, hindi nyo na kailangan kasi meron naman na kayong P D O S. Pagkakaalam ko kasi, uh, <clears throat> nire-renew lang yung P D O S. So, uh, sa O W A lang. Kung ibang country yung pupuntahan, uh, kailangan mag-O W A uli. Pero kung same country lang yung babalikan, hindi na kailangan ng O W A. Ayon yan sa sabi ng aking agency. Okay, sana sagot yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, uh, ReymarkGonzales, just comment below lang. See you, have a good day, bye-bye.